Sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bukas, magbalik tanaw muna tayo sa mga nakaraang SONA niya at ng mga naging dating Pangulo ng Republika. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Isang araw bagong State of the Nation Address o SONA, tuloy-tuloy ang ginagawang paghahanda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Tinitiyak din anya nila na maganda ang gagamiting lengguwahe at maayos na maipakita sa taong bayan ang mga nagawa ng pamahalaan. Tuwing ikaapat na Lunes ng Hulyo, idinaraos ang SONA ng kasalukuyang Pangulo ng Bansa. Dito inuulat ng Pangulo ang mga nagawa at ginagawa ng kanyang administrasyon. Pagkakataon din ito ng Pangulo upang ilahad ang mga susunod na programa at proyekto, lalo na ang priority measures. Sa mga nagdaang taon, nagsisimula ang SONA ng alas kwatro ng hapon, kung saan nagsasama-sama ang First Family at iba pang kaanak ng Pangulo, mambabatas, miyembro ng gabinete, diplomats at iba pang personalidad. Bago ang SONA, nagsasagawa ng regular session ng Senado at House of Representatives kung saan iniluluklok nila ang mga bago nilang opisyal. Sa kasaysayan ng SONA, una itong inihatid ni Pangulong Manuel L. Quezon noong November twenty-five, nineteen thirty-five sa Legislative Building sa Maynila na ngayon ay National Museum of Fine Arts. Sa mga sumunod na taon, inihatid ang SONA sa iba't ibang lokasyon. Sina Pangulong Sergio Osmeña at Manuel Roxas ay nagtalumpati sa pansamantalang kongreso na itinatag sa Lepanto Street sa Maynila na ngayon ay S H Loyola Street. Habang sina Pangulong Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia at Diosdado Macapagal ay ginawa ang kanilang SONA sa House Session Hall ng Legislative Building. Sa loob ng dalawamput isang taon, ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang kanyang SONA sa iba't ibang lokasyon tulad sa Legislative Building, Malacañang, Quirino Grandstand, Philippine International Convention Center, Luneta Park at Batasang Pambansa. Isinagawa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang unang SONA noong July twenty-five, twenty twenty-two. Tumagal ito ng isang oras at labing apat na minuto kung saan inilatag niya ang mga prioridad na programa na nakatuon sa ekonomiya, COVID nineteen pandemic, foreign policy at iba pang mahalagang batas. Ang SONA ay taunang obligasyon ng kasalukuyang Pangulo sa ilalim ng Article seven, Section twenty-three ng nineteen eighty-seven Constitution. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.